Bago lang to. Uh, January four, nagbayad ng three point four million in check, ah, in cash. And uh, in t- January of twenty twenty-four, five mi- five point three million in check. Paki-flash lang in twenty twenty-four. Is that the twenty twenty-four? Okay. So mayor ka nito. Uh, nung nagbayad ka na, nung nagbabayad ka ng uh, Tarelco. At um, sinabi mo kanina wala kang connection sa POGO, pero pag walang kuryente, walang POGO. No, ganun kasimple lang 'yon. 'Di ba? Kung hindi mo binayaran ng kuryente, walang POGO, walang mare-raid, walang human trafficking, walang torture, wala. Pero tuloy-tuloy ka nagbayad. Even nung mayor ka, nagbayad ka. Even uh, this year, nagbayad ka. Um, so alam mo na may nangyayari dyan. At we can also prove na yung, um, uh, y- yung, yung amounts na binabayaran mo is equivalent to the size, yung laki ng POGO Hub doon. No? Pero ito, makikita natin, mayor ka na nung nagbabayad ka. Kaya hindi lang to, narinig ko, sinabi mo last, last time, nakapangalan lang sa'yo. Hindi nakapangalan to sa'yo. Gumawa ka ng cheque, binayaran mo, nag-withdraw ka ng twenty-eight million, binayaran mo. So hindi lang to simpleng nakapangalan at nagkaligtaan lang na i-transfer sa iba. Nasa pangalan mo pa rin itong ah, kuryente ito. So in other words, active participant ka dito sa POGO Hub in Bamban.
Ah, Sen, dahil po may nakafile po sa D O J na human trafficking po, I refuse to answer the question po.
Na, ay, uh, ayan, uh, uh, hindi mo sasagutin, but again, no, yung ebidensya malakas na malakas, yung dokumento malakas na malakas.
Sorry po.
Ah, kahit hindi ka magsalita, it will speak for itself, sabi ng ating chairperson. Ah, dahil ah, madalas kong maririnig sa iyo, hindi ka ah, hindi ka ah, active participant dyan. And lastly, Miss Ma- Madam Chair, if kaya pa ba ng
One last po, Sen Sherwin, because uh, Sen Bong Go is also going to question Bangko three twenty.
La, one last one last point. Mi- Uh, yes, one last point, Mi- Mister Chair, because it's connected to this. No. Ah, nakita rin namin sa aming mga research at doon sa mga dokumento dahil alam nyo, actually itong mga dokumento sa likod, uh, Miss Guo, ito yung mga dokumentong pinapadala dito at ah, binabasa namin lahat yan at tinatagpi-tagpi ho namin. Kaya hindi simpleng trabaho po yung ginagawa namin at ng komite. At nakita rin namin na ginamit mo rin yung mga kumpanya ninyo para bayaran diretso yung kuryente ng POGO Hub sa Bamban gamit ang inyong mga korporasyon. So papakita namin dito, for example, in twenty twenty, ang Q J J Farm, uh, nagbayad ng kuryente in different dates, diretso sa Tarelco. Uh, in twenty twenty-one, twenty twenty-two, ang Q J J Farm rin nagbayad in those amounts rin, iba-iba, no? May one point three million, five million, diretso to Tarelco. In uh, twenty twenty-three, no, yung, yung Q C Genetics, uh, nagbayad rin ng uh, uh, different amounts, no? Um, six million, two point six million, diretso to Tarelco. Sino, sino ang presidente ng Q C Genetics?
Miss Alice.
Ah, ako po.
Kayo ang presidente ng Q C Gene- Genetics. So in other words, uh, nag-transfer ka ng pera kasi pumasok sa iyo yung one point nine billion eh. Tinransfer mo sa Q C Genetics at binayaran niya yung kuryente ng POGO Hub sa Bamban.
Ah, wala pong pumasok na one point nine billion, Your Honor. At ah, for that um, question po, ah, I invoke my right po. Da, gawa po ng meron na pong pending po ng human trafficking po na related din po dyan sa issue. Kaya hindi ko na po sasagutin po dito, Sen.
At gusto ko rin i-point out, twenty twenty-three, mayor ka na nito. No? Residente ka ng Q C Genetics, mayor ka na ng Bamban, pero ginagamit mo yung kumpanya mo to bayaran yung POGO Hub sa Bamban. At uh, in Q C Genetics, tinignan rin namin sa S A L N mo, hindi rin na, hindi naka-declare yung uh, equity participation mo in Q C, Q Seeds Genetics. So ang punto ko dito, ang punto na gusto kong uh, i- uh, i-emphasize, Madam Chair, na may active participation ka. Nagbabayad ka ng kuryente. Yung kuryente, yan ang isa sa pinakamahalagang uh, aspeto ng POGO Hub. Dahil kung walang kuryente, hindi tatakbo lahat yan. Kaya yung statement mo na madalas mo marinig na wala kang participation, base sa dokumento, active particip active participant ka at ginagamit mo pa yung uh, uh, family businesses ninyo para pondohan nitong uh, POGO Hub sa Bamban. No, yun po ang aking gustong i-emphasize, uh, Madam Chair. Any any comments to that? Miss Guo?
Ah, Sen, ah, dinideny ko po. Ah, uulitin yung doon pa rin ako nakastick doon sa statement ko po na hindi po ako involved dyan sa POGO. In fact, ngayon nga po, kung di po ako nagkakamali, may forfeiture nga po ng property nga po nung POGO. Hindi rin po ako interested kasi hindi naman po talaga siya akin.
Eh, pero wala, hindi ka naman pwedeng uh, hindi naman sa'yo, hindi ka naman, hindi mo naman choice yun kung interested ka o hindi. Ang dokumento lang nagsasabi dito na Presidente ka ng Q C Genetics, binayaran mo yung kuryente ng, ah, ng ah, POGO Hub sa Bamban at meron kang control sa pagbabayad ng POGO Hub sa Bamban.
Ah, for that po, since meron na pong human trafficking case po sa D O J po, I, I refuse to answer po, ah, Sen. Sorry po talaga.
Sige, eh, gusto ko lang ho, tat, ah, Madam Chair, ah, gusto ko lang naman ilagay yan sa records natin dahil ito yung mga dokumentong nakita ho namin ah, to disprove para mapatunayan natin na si uh, Guo Huaping ay hindi lang ordinaryong tao o ordinaryong personalidad dito sa POGO Hub. Meron siyang active participation from start all the way nung naging mayor pa siya by paying Tarelco in cash, paying uh, Tarelco in check using her own uh, family businesses. Meron pa ho kaming actually mga ibang ebidensya, but I will yield for now and I I I uh, I, I, I'm sure na meron pa naman tayong second uh, hearing to this uh, on this topic. So thank you very much, Madam Chairperson.
Thank you very much, Sen. Sherwin. So